What's up sa inyo mga guys? Uh, ito naman trip natin ngayon. Welcome to my vlog. So ito naman ang ating trip ngayon. So ito yung aking putahe at uh, ayan, sa swak sa ating bulsa, sa, mga, sa mga nagtitipid lang na walang pera at malayo pa ang sahod. <laughs> Okay. Ito naman ang aking trip ngayong lutuin ay ang Argentina corned beef and dalawang pirasong itlog. Ewan ko nga eh kung bakit kulay white to eh. <laughs> Saka ginayat na sibuyas. Wala muna tayong sili ngayon kasi hindi ako nakabili ng sili kasi walang sili sa tindahan. So, ayan, uh, ito yung itlog sa corned beef, uh, imimix ko sa dito. So, yun, ang mangyayari dyan, pag ni-mix ko yan, ay cornlog. <laughs> Okay, sa mga, at sa mga kapwa kong YouTubers po dyan, uh, kung gusto nyo magtulungan sa mga pinasok nyo sa mundo ng YouTube, so punta lang kayo pag nadaanan nyo to. So mag-like and mag-subscribe lang and mag-iwan lang kayo ng bakas. Uh, itong gawin natin, hashtag alam mo na Lods, para alam ko kung kayo yon, para may, para maibalik ko, para ako naman pumunta dyan sa bahay nyo. So gusto natin magtulungan, paangat ng paangat. Okay mga Lods, okay ba tayo dyan? Lulutuin ko muna to para makakain na ako. So okay, alright. So yun, update. Uh, ito na nga yung inimix ko yung corned beef sa itlog. And ito, uh, igigisa ko muna itong sibuyas dahil ayan, sa mainit na kawali. Uh, ang gamit ko pala dito ay isang used oil kasi wala lang kasing mantika eh. Uh, yun lang, used oil galing sa pinirito ng tilapia, sa pinirito ng lumpia. At uh, galing yan sa grapon yan, ang grapon yan. Ah. Yun, iniipon namin dyan. Kasi balang araw magagamit din ng used oil. Malinis pa naman siya. So, ito ang gagamit natin. Unahin natin to at igigisa natin. Yan. Ang gusto ko kasi igigisa. Ang sa iba kasi, ihalo na lang nila dyan. Eh, gusto ko maluluto siya. And then, mikos-mikos natin to. Mikos-mikos. Yan. Habang mikos-mikos natin yan, hintayin natin ng one minute para maluto naman yung sibuyas. And then, para to sa mga ano na, pwede din to sa mga breakfast. Eh, gabi na kasi ngayon kasi ito lang nang mabilhan ko sa tindahan. Yun. At uh, yan, pag one minute, lulutuin ko siya ng one minute. Tapos, yun, eh, lulunod natin to na yung hinalong corned beef sa itlog. Okay. Yan. So, hintayin ko muna siya. Ang gagawin ko kasi dito, ang mangyayari dito, ay uh, papatuyuin ko siya. Yung tuyong-tuyo na siya. O, yung tuyong-tuyo na na para, para masarap siya na tuyong-tuyo.
Para masarap siya. And hintayin ko lang siya ng mga three minutes. Pag uh, ano to sa three minutes, malalaman natin result, ang resulta nito ay tuyo na ano siya, yung lutong-luto siya na basta yung ano siya, ma-dry na, na kusa na lang yung corned beef at saka itlog na lang ang lumabas. Siyempre may kunting mantika na gagaling din dito sa corned beef. So hinaan ko lang ng konti yung apoy. Yan, ganyan lang kahina para hindi siya masunog. So balik tayo, update. Alright. Okay ba tayo dyan? Alright. So yun nga, you know, ganyan ang itsura niya. Pero ang gusto ko talaga yung ano pa siya, ah, yung talagang ano na siya, yung ah, yung tuyong-tuyo na siya. Yung, yung gusto kong mangyari sa luto ko nito. So, bago na lahat, pasalamatan ko muna yung fifteen subscribers na sub sa atin at nag-like. So, natuwang-tuwa ako dahil nakaabot tong views ito, itong saglog, sardinas at itlog na two hundred mahigit siya ng views. Salamat, salamat po sa inyo, sa mga viewers. At salamat din sa nag-iisa kong buzzer dyan. <laughs> sa, sa wakas, may buzzer na din ako. So, uh, magtulungan lang tayo at please supportan na natin tong uh, nag-iisa kong uh, nag-iisa nating channel. So, yan nga, iwan lang tayong bakas. Ito, ayan, malapit na sa matuyo. Ang gusto kong mangyari kasi dyan, itong tuyo. So, update lang tayo mamaya. Tapos, kakain na rin tayo. Alright, okay ba tayo dyan? Okay, alright. So, yun, update. Uh, ito, ito na nga siya, no? Uh, nadikit na nga siya sa kawali. Sa sobrang, ano niya, uh, dumidikit na siya. Ito yung, uh, tinatawag ko na cornlog. <laughs> Corned beef saka itlog. So, ito, luto na at kakain na tayo. Yan, sarap-sarap ito, no? Yun. Yan, no? Mm. Usok-usok at mainit at ako'y gutom na gutom na. Ang nangyari, dikit na dikit siya. Oh. Alright. So, ayan. Mm. So, okay. Okay ba tayo dyan? Alright. Yung maraming salamat sa inyo sa lahat at uh, ito na ang ating putahe na cornlog at siyempre ating uh, paborito kong suka. Yan. At may nakatagong sili. Siyempre kanin at uh, bagong lahat. So maraming salamat po sa fifteen fifteen na subscribers at sana limang nag-like sa video na ito and na two hundred views siya. So maraming maraming salamat. So sana po patuloy niyo po ang pagsuporta sa ating nag-iisang channel at uh, sana mababayaran ko po kayo ng mas mahigit pa. At dahil sa inyo at ako'y nagko-content na naman ito, kakain na naman. So wala talaga ako ibang iko-content kundi ito lang na tungkol dito sa <laughs> pagkain. So alam ko naman na walang kwentang kwenta tong content na ito. So ang sa akin lang naman, so kung saan ako masaya, kung anong gusto ng puso ko, ito at kayo. Andyan kayo para maangat at pangat. Alright, alright tayo at kakain na tayo. Teka, kutsara. Mga kutsara. Ayun, so bago ang lahat, uh, uh, nagluluksa pa rin kami sa pagkamatay ng aking lolo. Uh, baka may ikakalungkot ko po na baka hindi po ako makapagpunta sa kanyang burol kasi naubusan po ako ng budget. Ano, uh, walang-walang talaga ako ngayon. So siguro pagdating ng sahod ko, uh, papadala ko na lang yon para sa paglibing niya. Next week pa naman. So ayun, nagluluksa pa rin kami na ganoon nga, sunod-sunod sa amin. Parang ang fight sa amin ditong twenty twenty-four. twenty twenty-four, twenty twenty-four, sorry. Yun nga. So sana po uh, gabayan niyo po ang loob ng aming pamilya at sana po matanggap nila ang sakit ng pangyayari. Uh, alam po namin na uh, alam po namin na kinukuha na po siya ni Lord. Uh, ayaw na po niya mahirapan po sa buhay. So, yun lang po. Uh, maraming salamat. At sa ganun din po, Lord, uh, pahabol sa tungkol sa pagkain na ito na nasa aking harapan. Uh, maraming sal- salamat po sa grasya na bigay niyo po sa amin. In Jesus' name, and maraming salamat po sa pagkain na binigay niyo. Amen. Sorry, <laughs> sorry sa aking dasal. <laughs> Okay, ito. Ito na oh. Tikman nga natin to kasi naparami ng asin ba. Buti na lang sakto. So, ang ating paboritong suka.
Okay. That's it. Kain tayo. Gusto ko pa rin ng kamay. Pero naghuhugas ako ng kamay ah. Na with safeguard. <laughs> Ah, gusto-gusto ko talaga magkamay. Sa totoo lang. Mm. Mm. Kain tayo ah. Kain tayo. Saluhan niyo muna ako. Right. Mm. Marunong naman ako magluto sa totoo lang. So wala lang talaga pambili. Saka, minsan lang kasi ako nakagamit dito ng kusina. <laughs> Kasi, dalawa lang kami dito. Ah, ang isa pumasok na sa trabaho. Um, ako na mag-isa. Meron talaga pagkakataon na nakagawa ko ng content. <laughs> Sarap. Ito yung gawa ng nanay ko. Yung nag-aral pa kami ng high school. Ito yung lagi niya hinanda ng sa breakfast. Pinagkasya niya. Yung hotdog, imbes piprituhin niya yun, ang ginawa na lang ng nanay ko nun, ginagayat-gayat niya, nilagyan niya yung parang sarsa na may ketchup, nilagyan niya ng ketchup para magkasya lahat. Ganyan ginawa ng nanay ko. Tulad nito, sa kanya ko ito na <clears throat> natuto na corned beef at saka itlog. Pati yung sardinas at itlog, sa kanya yun nanggaling. Doon na natuto, kaya ginaya ko to. <laughs> Para kasi magkasya yung budget. Hmm. Hmm. Anghang. Hindi talaga mawala ang suka sa akin. Suka o asin. Kasi parang wala akong pang... Basta bata pa ako, mahilig ako mag ano, parisa ng asin. Kahit masarap yung ulam, asin talaga. <laughs> Ewan ko ba kung bakit.
Ayun. Wala pa yung pension ko. Hindi pa nakauwi. Security guard kasi yun eh. Siguro straight na naman yun. Yan ang buhay ng security guard. Mas pagod na trabaho yun. Kulang ka pa sa tulog, pagod ka pa, tapos straight ka pa. May ulam siya dito. Di ko lang ginalaw yung ulam niya para pag uwi niya, may makain siya. Di na siya mag-isip ng ano, ano ulamin niya. Nagluto siya dito ng adobo. Uh, di ko lang ginalaw kasi yun na lang ulamin niya pag uwi niya. Ngayon wala pa. Dapat alas otso nakauwi na yun. So siguro straight na naman yun sa ating oras. Yung hirap pagkag-guard. Uh, absinan ka. Mabuhay mga security guard. Ako, isang hamak na kuro lang. Sarap, sarap, sarap. Ang sarap, sarap. So, so yun nga guys, ah, hanggang dito na lang ang video natin at maraming salamat po sa nanood kung napanood niyo to. So thank you, thank you, thank you po sa inyo lahat. Sa mga kapwa nating YouTubers, uh, pinasok niyo itong mundo ng YouTube. So yun lang, ah, ah, panoorin niyo muna to kahit mga five minutes bago kayo mag-like, mag-subscribe, and hit comment para lagay niyo na doon hashtag alam mo na Lods para alam ko yon kung kayo yon, para ako naman uh, pupunta sa tahanan nyo at mangiiwan din ako ng bakas at manonood din ako ng mga content niyo mga Lodi. Okay? Alright? Okay ba tayo dyan? So, Jerome Biker sa Facebook. Ayan. And sa YouTube, M M MURING T V. Okay ba tayo dyan? Okay? Alright!